Oh, hello kayo dali. Hello, may baby girl din dito. May magandang girl din dito, oh.
Hindi na ako nakatulog, maayos. Natatakot po ako.
Papahilot kami kay Tatay Jano.
Pag nahuli kayo, siyempre, bugbog sarado na kayo.
Papahilot kami ng
Ito.
ng lieg.
Yan, oh.
Meron po.
Ito.
Ang sakit eh.
Stick
Kaya nga po.
Hmm.
Yan, magaling na manghihilot dito. Si Tatay Jano.
Yan, masakit.
Yan ba yan?
Oh.
Ito, stick me.
Yan
Oh, ang tigas eh.
Itong,
Bakal na po to is kinakabit lang po namin sa bakod po.
parang ilang linggo na eh. Akala ko ano lang, ngalay lang.
Tapos itong tali, tinatali lang po namin.
Yung ngalit na ugat yan. Sakto naman diyan. Puro, puro panggagandang <laughs> ano dyan.
oo nga po. <laughs>
four A M po, nagising po ako kasi parang may dumapo sa mukha ko.
Basta sa akin, hindi paniwala sa ganito. Pati doktor.
Parang may po.
Pati born again.
Pag ano ko po, may anino na po tao.
Pero kalimitan sa rito, born again, iglesia.
Pakiramdam ko po may sumisilip po sa akin. Bumangon na po ako para tingnan po talaga.
Yan, masakit.
Akala ko batok.
Hindi.
Diyan pala sa ano, sa
Leeg.
Ito,
leeg.
Oo.
sa leeg, stick me.
Oo.
Hindi po kagad, ang tigas eh.
At paano po niya makita? Lumabas ang kasama ko na payong. Habang lumabas na po siya,
Kabila ganun din.
Opo.
pumusenyas lang po siya sa akin na hingi daw po ng tulong.
Yan, gagaling na si Daddy. Ilang araw nang inaano yan. Isang buwan na ba yan? Meron na isang buwan yan, di?
Sabi ko, "Tito, may tao." Bumangon po si tita tsaka si tito.
Oh, ito.
Na-check po yung labas pero
Ito, ito, ito.
Ulit.
wala na po siya.
Hmm.
Nabuksan niya po ito kasi po yung pintuan po namin is nakaharang na po siya ng kahoy. Naalimpungatan ako nung madaling araw na parang may humihila sa kumot ko. Akala ko kapatid ko lang kaya hindi ako gumising. Nung tuluyan nang nakapasok siya sa kumot ko, doon na ako nagtaka kasi may yumayakap po sa akin. Tapos sabi ko, hindi ko naman yung kapatid ko kasi kapatid ko nasa left side ko. Si nanay, lumabas siya, kumuha siya ng itak. Hinabol niya yung tao pero hindi naabutan kasi mabilis daw tumakbo.
Hello, ate.
Nung gabi po kasi na yun, na himbing-himbing na po yung tulog ko. Magsi-C R po sana yung lola ko kinaumagahan.
Ito, hindi na masyado.
Pagkita niya, sabi niya, umaalog daw yung katre.
Oo. Hindi na?
Oo. Wala yung ano.
Sumigaw po siya na, ang baboy mo, ang baboy mo.
Ito, ramdam mo to ha. Oh, maganda ito.
Simula po nung nangyari talaga yun, ayoko nang lumabas ng bahay, natutulog na lang ako.
Agit leeg, no? Oo.
Ang galing ni Tatay Jano maggamot.
Agit leeg to.
Maghilot.
Hmm. Sino ba yan?
Narinig ko na lang na sabi ko,
<laughs>
Sino yun?
huwag iyak.
Hindi po, nag-video lang po.
Hmm.
Ah.
Iyak, iyak.